At the same time po, yung ating regular tour, matutuwa na sila dahil andun yung ating mga tinatawag na calcite crystal. Ito pong calcite crystal na ito, makikita nyo kumikinang ang bato. Ang iba naman po, ang tawag yan ay glitters. So kaya po kumikinang yan or para siya mga diamante or diamond na maliliit dahil po sa calcium mineral. Marami pong uh, calcium mineral at uh, meron pang isa na ang uh, ating hundred Caves ay patuloy na pinag-aaralan pa kung ano pang merong mineral dyan. Pero unang-unang natuklasan nila dyan yung calcium mineral dahil sa uh, sa dami ng ating mga glitters o yung mga kumikinang na bato na para siya mga diamante. So yun pa lang, tuwan-tuwa na yung ating mga guest eh. Maliban pa doon, yung iba pang mga rock formation. Punong-puno siya ng rock formation. Meron tayong tinatawag na cow's head o ulo ng baka. Meron tayong mga stalagmite at stalactite na may malalaki na, may maliliit bagong tubo. Meron na rin tayong mga column, yung mga nagsipagdugtungan ng mga stalagmite at stalactite. Kapag nagdugtungan na yan, tawag yan column na. So marami na tayo niyan. Meron tayong mga cave shoal or cave curtain na tinatawag, yung malalapad na na flowstones o mga rock formation. So may mga tawag tayo dyan, mga uh, sari-saring pangalan ng ating rock formation. Meron tayong mga helictite, yung mga tumutubo na pahalang sa pader. Tawag yan helictite. Meron tayong tinatawag na sleeping water, yung minerals, yung may halong mineral na tubig na hindi nagda-drop dahil unang-una walang hangin. Pangalawa, yun ang nagdi-develop ng ating helictite. Kaya may tumutubo na pahalang na parang tinik sa pader dahil sa sleeping water na yan. So yun yung mga nakakamangha doon na hindi lang pala ito basta kuweba. Marami tayong matututunan pagdating sa ating uh, uh, kuweba. Ano-ano ang mga ito at papano nabuo. Si kuweba po nabuo sa pamamagitan ng tubig. Yung tinatawag nating circulating groundwater and the bedrock before, nung ito ay nasa ilalim pa ng tubig ayon sa pag-aaral. Di po? Million years ago, nasa ilalim siya ng tubig. Pero dahil sa tinatawag nating tectonic plate movement na gumagalaw o umaangat ang ating mga bato tulad niyan. So sa ngayon, wala nang tubig si under, uh, hundred Cave dahil umangat na siya. So sa ngayon, nagkakaroon man tayo ng tubig dyan po, tubig ulan na lang. Yung mga umaagos dun sa mga siwang na unti-unti may pumapasok sa loob, hanggang ganun na lang siya. So kung sasabihin natin tubig, wala pong tubig si hundred Cave. So uh, bastante ito para sa ating caving adventure, cave viewing adventure, lahat ng ating uh, uh, cave activity ay uh, good. Kasi ito po ay uh, class three cave. Ibig sabihin ito po kasi dumaan sa cave assessment. So ang ating hundred Cave, Ayon sa resolusyon na ibinigay ng P C S D o ng Palawan Council for Sustainable Development, Hundred Cave is classified as Class three. Ibig sabihin po, kapag Class three ang isang kuweba, pasado po yan sa lahat ng activity. So wala tayong dapat ikatakot o ipangamba. Yan po yung ating kuweba, ng Hundred Cave. Kaya po, sana uh, matulungan nyo kami na ito ay maiparating natin sa ating mga kaibigan. Mayaya natin na subukan nating uh, i-explore ang uh, ating Hundred Cave, ang adventure ng Hundred Caves ay magawa natin. Hindi po kayo magsisisi, pinapangako namin. Maganda po yung ating Hundred Caves at pati serbisyo po. Bibigay namin sa inyo ng sakto, saktong-sakto para sa ating caving adventure. Meron po tayong mga helmet pala. Ito. Ito po importante sa ating caving adventure. So, meron tayong mga ilaw. Ayan. So, kasi kailangan natin ito. Ayan, ganyan. At kapag wala nito, hindi pwedeng pumasok ng kuweba. Ito kasi ang tinatawag nating P P E, Personal Protective Equipment. So, kailangan natin ng helmet, ng light, at ng gloves. So, meron tayo niyan dito. Okay? Ito po libre. Kasama po ito sa ating entrance fee. Pero hindi pwedeng iuwi, ha? <laughs> Hanggang dito lang. Pagkatapos gamitin, hubarin po natin at iwan din natin ito dito. Okay? So, sana po ay uh, makatulong itong aming uh, uh, pagbibigay ng impormasyon para sa ating uh, Hundred Caves Adventure. Salamat po. Mabuhay po tayong lahat.